fifteen percent na dagdag sa S S S contribution pwede umanong ipasa sa mga mayayamang miyembro sa pamamagitan ng subsidy program. Sa kabila ng panawagan ng ilang mambabatas na suspendihin ang dagdag singil sa kontribusyon ng mga Social Security System o S S S members ngayong taon, ay tuloy na ang implementasyon ng pagtaas nito ngayong buwan ng Enero. Sa press briefing sa Malacanang, sinabi ni S S S President at Chief Executive Officer Robert Joseph M. De Claro, kailangang malaman ng publiko na kapag ipinagpaliban ang paniningil ng dagdag kontribusyon ay mahihirapan din ang mga miyembro na makuha ang benepisyong dapat nilang matanggap. Naiintindihan umano nila ang sentimiento ng ibang grupo, subalit bukod sa maapektuhan ng mga miyembro ng S S S ay sinusunod lang nila ang batas na nakapaloob sa probisyon ng Republic Act Number one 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 nine nine o ang Social Security Act of two thousand eighteen na sinimulan pa noong two thousand nineteen. Base rito, magkakaroon ng isang porsyentong pagtaas sa kontribusyon kada dalawang taon simula twelve percent noong two thousand nineteen hanggang umabot ito ng labinlimang porsyento ngayong twenty twenty-five. Simula ngayong Enero, ang bahagi na ng employer ay magiging ten percent habang ang kontribusyon ng empleyado ay mananatili sa limang porsyento. Kaya sa halip na suspendihin, hinihikayat o hinikayat ni De Claro ang mga mambabatas na bumuo at isulong ang tinatawag na Contribution Subsidy Program o C S P kasunod ng pagtaas sa kontribusyon ng mga miyembro nito. Baka pwede anyang isubsidize nila para sa mga miyembro ang dagdag singil na one hundred ninety pesos sa kontribusyon ng S S S. Naniniwala si De Claro na sa pamamagitan ng C S P, maaaring manghingi ng pondo mula sa mga mayayamang individual upang matulungan ang mga self-employed, mga manggagawang Pilipino na may mabababang sahod at iba pang sektor na nahihirapan sa pagbabayad ng kanilang kontribusyon. At isang porsyento umano ang itataas sa kontribusyon, kaya mula sa kasalukuyang fourteen percent, magiging fifteen percent na ang kon- kontribusyon sa S S S. Tiniyak naman ni S S S President De Claro na huling pagtaas na umano ang fifteen percent mandatory contribution dahil hindi na makatwiran kung lalagpas pa nga ito, lalo na dahil may twenty-five to twenty percent income tax pa na kinakaltas sa mga sweldo ng mga manggagawa.
Mhm. At noong twenty twenty-two, ano, ipinaliwanag ng S S S na ang original na haba po ng buhay ng pondo ay tatagal lamang umano ng hanggang twenty thirty-two.
Ito ay pagkatapos magtaas ng one thousand pesos sa pensyon na ipinatupad noong taong twenty seventeen. Resulta umano ng mas mataas na kontribusyon mula sa mga miyembro at employer ay lumawig na ang buhay ng pondo hanggang sa taong twenty fifty.